Hi guys. Nandito ngayon ako sa CR. Kasi kunwari, magdudumi ako. Pero may gagawin akong prank kay Savannah tsaka kay Tintin. So, open muna natin. Yan. May gagawin akong prank sa kanila. Gagawin kong prank. Tatawagin ko muna si Savannah. Tapos, may papaabot ako sa kanya dito sa CR. Kasi syempre, hindi ako makalabas. Kasi syempre, kunwari, nakahubad ako, di ba? So, ang gagawin ko, may papaabot ako. Halimbawa, tissue, ganyan. Tapos, bumili ako nito. <laughs> Bumili ako nitong peanut butter. Naubos na namin siya. So, bago na namin siya maubos, kailangan magamit ko na rin siya. Talaga sinadya ko talaga bumili ng peanut butter. Hindi kami bumibili ng peanut butter. Mga mayonnaise, cheese, ganyan. Tapos cheese whiz, ganyan, ang binibili namin. Ngayon, bumili ako, sinadya ko talaga para sa prank na to. So, yun na nga. Ang gagawin ko, papaabot ko kay Savannah yung tissue dahil hindi nga ako makalabas. Pero magpapahid ako sa kanya ng konting peanut butter. So, tingnan natin kung ano magiging reaction niya pag nakita niya na kunwari, pinahiran ko siya ng peanut butter. Pero hindi niya alam na peanut butter yun. Pero kala niya, dumi ko yun. <laughs> Pasintabi sa mga kumakain. So, yun na nga. Tingnan natin kung ano magiging reaction niya. Tatawagan ko siya dito sa loob ng CR. Tapos mag-aabot ako ng tissue. Kunwari, sabihin ko sa kanya na abutan niya ako ng tissue. Pero hindi niya alam, pagkaabot na pagkaabot niya sa akin ng tissue, papahiran ko siya ng peanut butter. Yan guys, subukan natin siya ngayon tawagan. Bana! Bana! Sab!
Ah.
Bana! Kuha mo tissue muna, dali. Tissue. Tissue. Bagal mo, Bana. Thank you. Ay, sorry! Sorry na ano kita ng ano ko, tae. Tae yan. Sam! Sam! Halika. Hindi, ay, ano, mamaya na. Paabot niya ang tissue. Amin na, abot mo. Abot mo dito. Dito. Bilisan mo.
No, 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 no.
Ay! Ay, sorry. Ayun na. Ay, sorry. Ayan, may aa. Ay, sorry. Ay, may aa. Oh, ayan pa, oh. Aa. Ay, sorry. Ay, sorry. May aa. Sabi? Ay, sabi? Ay, may aa. Ayan, oy.
At saka dapat nakaupo ka.